Welcome po kayo dito sa ating channel at maligayang pagdating sa Christmas Villa. Dito po yan sa Pacific Place lang. At syempre, taon-taon ay nagbabago sila ng mga decoration o iba't iba depende sa theme na binibigay nila every year. At kapag nga Pasko, may mga dakila at napakagandang mga decoration. Let's go guys, at sana po mag-enjoy kayo sa ating Uh, vlog at para makita natin ang buong kagandahan dito. Hello ulit. So, pumasok po tayo dito sa kuweba at para makita yung nasa loob nito. Marami siyang extra uh, viewing kapag ka nandito ka sa loob, lalo na nakikita natin yung mga lights. Na napapansin ko, naririnig ko rito, yung pinakahari ng kuweba ay natutulog. Kaya huwag po tayo maingay. Pakinggan natin yung paghihilik niya.
Naririnig niyo yun guys? Natutulog siya. <laughs> Napaka, naghihilik siya, naghihilik. <laughs> Shhh, kumaingay. Natutulog siya. Ang lakas niya maghilik. Hello! Ayan siya tulog. Hello! Hi! Sleeping. Hi!
Sa bawat sulok ng mundo ay naghahanda na para sa darating na Pasko. At dito pa lang sa Hongkong, makikita natin yung mga decorations. Talagang kumukuti-kutitap ang lahat ng mga decorations. At especially sa mga Christmas tree na katulad nating nakikita sa ngayon. Wala man tayo nito sa ating tahanan, especially sa aking uh, pinagtatrabahuan, pero sa pamamagitan ng mga shopping mall, so naglalagay talaga sila ng extra decorations for Christmas para na rin sa mga taong gustong magpakuha ng mga pictures during Christmas. Kaya napakaganda lang nito at lahat ng mga tao kapag nakakakita ng ganitong decorations talagang hindi magkamayaw sa tuwa at sa galak. Kahit ako mismo, Ilang taon na rin at palagi ko nakikita, at pagka nakikita ko na iba't iba yung mga decorations, hindi rin ako magkanda tuto, hindi rin ako magkadamayaw sa pagsabing, wow, ang ganda ng Christmas tree. Isang mabigat na ka saloobin na kapag ka naranasan mo yung ganitong decoration sa ibang bansa, lalo na sa Europe, yung mararamdaman mo yung feelings na so sad kasi wala ka na doon sa area na doon kasi na talagang nagsimula. Kasi yun yung real, uh, Christmas tree, real snow, at real na feelings na napakalamig sa dumadaloy sa ating katawan. At syempre kapag uh, nakikita natin yung mga ganito, so nanunumbalik yung mga nakaraan sa buhay mo na nandoon ka pa. At sana nga pagdating ng araw, makapunta rin tayo sa ibang lugar pa para ma-experience talaga yung ganda ng nilikha ng joyful ng Christmas.
Jolly Jingle Souvenirs. Andyan na talaga yung spirit ng Christmas dito sa Hong Kong. Santa this way.
I hope it Okay, can I talk some? Wow, this is beautiful. A pure Merry Christmas. What do you call this? The big animal? Not teddy bear. Yao name, mama. Yao name. So, ito lang yung maganda dito sa Hong Kong. Kasi although Chinese, they're not celebrating the Christmas, pero yung spirit of Christmas, pinararating din nila sa mga international living here. So, yan guys, napakaganda rin ng uh, decorated nila dito sa may Pacific Place.
And I was thinking this morning na pumunta ko dito weekdays kasi last Sunday I've been here with Eileen, Lynn O F W. Nawala yung aking mga videos na delete. So bumalik ako ulit at nag-start tayo sa Landmark kanina. And then here tayo sa Pacific Place. And as you can see, there's a lot of people. Kanya-kanyang kuha ng picture, videos, uh, bilang souvenir sa coming December twenty-four. So, I think all over the world, spirit of Christmas is coming to town. Yeah, very nice. At hindi lang siguro ito yung ating makikita kasi I was planned to go to in Macau next month. So, kung dito magaganda yung mga decoration siguro in Macau. Ding dong, surprise!
This Tranquil Village transform every Christmas. At isa siya sa pinakamalaking local goings wild and frenzy of festive excitement. At nakikita natin that gentle giants are the most adorable Christmas monster you could possibly imagine. At syempre, maybe during Christmas, magkakaroon sila ng uh, fun games o surprises workshop at saka yung mga unforgettable encounters and para maramdaman ng puso at magic talaga ng unique ng Christmas Village. But I don't know na mayroon din silang mga timetable para that. So, let's see kung ano mangyayari.
Alright guys, nandito na tayo sa may Lee Dong Garden. So, ganito naman yung kanilang decoration here. Malaking for all. Very simple. Tapos big Christmas tree. Pero maganda to sa gabi kasi umiilaw.
And that's all for today here guys. At abangan po ninyo yung susunod nating uh, video para maipakita pa muli ang mga iba't ibang klase at nagagandahang mga Christmas decoration dito sa Hong Kong. So, yan lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama. And please don't forget to hit my notification bell at saka para ma-update kayo sa susunod kong video. Salamat!